Isang napakagandang araw po muli mga kaibigan, at ngayong araw pong ito ako ay papunta po dito ngayon sa Sitio Calapi, Barangay Marcos Village sa Mabalacat City, Pampanga. At sa pagkakataong pong ito mga kaibigan, ako po ay muling maghahatid ng isang bagong-bagong wheelchair sa ating magiging recipient. Isa pong katutubong Aeta yung ating pagbibigyan ngayong araw. At bago nga po natin marating ang kanilang lugar, ayan, ipapakita ko po sa inyo kung gaano kahirap abutin o marating ang lugar nila dahil sila po ay nakatira pa doon. Kung nakikita po ninyo yung bundok na yon, doon po tayo papunta. At kinakailangan nga po nating tumawid. Ngayon, naririto na po kami ngayon sa isang ilog na kung saan ito po ay dating napakalalim na ilog, pero ngayon po ito ay puro buhangin na lamang dahil ito po ay epekto ng pagputok ng Bulkang Pinatubo. Ayan, kinakailangan natin tumawid. At sa pagkakataon nga pong ito, ako po ay nanghiram pa ng isang 4x4 na sasakyan upang marating nga po yung bahay ng ating recipient sa araw pong ito. Ako makikita po nyo, napakaalikabok at bako-bako ang daan patungo dito sa Sitio Calapi na ating tutunguhin upang tayo ay magsagawa muli ng isang public service. At kung makikita nga po ninyo, yan, kaliwa't kanan, tuyong-tuyo na po yung mga halaman, mga damo. Dahil nga po sa sobrang init na rin, nadulot na rin po ng El Nino na ating nararanasan ngayon, maging itong pamayanan ng mga katutubong Aeta dito sa Sitio Calapi ay direkta na rin po silang apektado, pati ang kanilang mga kabuhayan, dahil karamihan po sa kanila, sa mga kinabubuhay ng ating mga kababayan dito ay ang pagtatanim. Nakikita nyo naman po, itong tuyo na ang kanilang mga puno, maging mga damo dito sa ating dinadaanan. Yan po ay kung nakikita po niyo, yan po ay mga lahar. O yan po yung mga bahagi ng mga binuga ng Bulkang Pinatubo nung ito ay sumabog. At ang itong pamayanan ng mga Aeta po dito, masasabi kong napaka resilience na po nila dahil sa tindi ng init. Kita nyo naman, pero mas pinili pa rin nilang mamuhay dito sa kanilang pamayanan ito sa Sitio Calapi ng ating mga kababayan Aeta na dito nakatira. Nakikita nyo, sobrang init ng panahon nung ako ay dumating dito sa kanilang lugar. At alam nyo po ba, maging itong Sitio Calapi ay wala po silang tubig. O yung tubig na regular na dumadaloy sa gripo, wala po. Kinakailangan nilang umigib sa napakalayo pa mula dito sa kanilang pamayanan. Bukod sa wala silang tubig, wala rin po ditong kuryente. Ang karamihan dito, yung iba, ay meron po silang mga solar lamp na ginagamit. Pero karamihan po dyan wala. At nakikita po niyo mga bahay nila. At narito na po tayo ngayon. Nakarating na nga po kami dito sa ating lugar kung saan natin ihahatid ang wheelchair. At ang atin pong pagbibigyan ng wheelchair sa araw pong ito, itong si Nanay Christina Ramos Santos. Siya po ay 71 years old na at ito po ay na-stroke si Nanay. Kaya kailangan niya na po ng wheelchair. At sabi nga nung nag-request itong si Pastora Marissa Tanglao, ay kailangan nga po daw ni Nanay ng wheelchair. Kaya heto na po at atin na pong dala-dala ang wheelchair para sa kanya. At ito po ay sa kagandang loob pa rin ng ating donor, ang ating pong donor, syempre pa, ang aking kumpare si Mr. Anthony Te. Siya po yung isa sa mga tumutulong po sa inyong lingkod sa pamamagitan po ng pamamahagi ng wheelchair sa mga kababayan natin na nangangailangan. At sa pagkakataon nga pong ito ay umakyat pa tayo ng bundok upang ma-deliver po ang wheelchair nito dito kay Nanay Christina dito sa Sitio Calapi, Barangay Marcos Village sa Mabalacat City. Kamusta?
Kumpare.
Uy.
Luklok ka, kumare. Luklok ka.
Kamusta po kayo?
Luklok ka.
Sandali, ano natin? Play naman eh. Ba't di na po kayo nakakalakad, Nanay? Anong sakit nyo?
Pasa mo ako, kumare. Bantay ka sa naman dyan.
Ha?
Yan ba?
Ay, stroke. Ay, stroke. Ito na po, may wheelchair na po kayo sa kagandang loob ni Marissa.
<laughs> Tsaka ni Pastor, kamo.
<laughs> Tagal-tagal mo na ito ni-request sa akin, ano?
Opo, ang tagal na yan.
Oo. Wala, ngayon lang tayo blines ni Lord. Nagkaroon tayo ng pagkakataon ulit.
Wheelchair. Anong ka makapasyal, maranon.
Ito na. May magagamit ka na. Hindi na rin siya hirap ka na magsalita.
Hindi na rin po ito.
Nahirap na rin pala si nanay magsalita. Ano pangalan niya, Marissa?
Christina Santos, anong gamitin na ni?
Wow.
Santos po.
Santos. Yeah. Ito na, paring Anthony, yung ating wheelchair. Ayan. Isa na naman pong katutubong ay ang ating pagkakalooban po ng wheelchair.
Sabi yung magka-incident, social Ah, lalakad.
Salamat, paring Anthony, ha. At may mapapasaya na naman tayo. Nanay, pwede na natin subukan. Ayos.
Subukan mo.
<laughs> Eh, ano mo sa kanya?
Mm, oo.
Ayos, ha.
Naapektuhan kasi yung speech din niya, sir, eh.
Pati pagsasalita.
Mm.
Ay, bawa kinanak!
Ah.
Bawa kay Tulong ko.
Ay, Dana. <laughs> Ay, Dana.
Lungos ka na ikay. Ako sa'yo, kabre.
Yan.
Kabre! Kabre! Kita kini, kaya may apo. Mako, kay anak, makikisala-salabat ka.
Ilang taon na po siya?
Ilan eh, banwa? Ato ID na. Nakita ka ID na.
Kang atyo kang bayang tang ID na.
Aray ko! Alam mo, magkasunto, anak ko.
Oh, para picturean ko na lang po yung ID niya. Senior na rin po siya.
Opo.
Oh, senior citizen. Ano, patulong.
Kaya kabre.
Ayan.
Ayan.
Tingnan mo naman.
Yun. Yan, sige, dandahan.
Nakay ko kanya mundar ako.
Dandahan, dandahan. Hop. Yan. O, sige, sandal.
Ay kay ng pagpapayam.
Sandal, nanay.
Magsandal ka, kumari.
Sandal ka, sandal, sandal.
Ay kay ng pagpapayam rom ni.
Sandal ka.
Nang kay itnuan.
Ayan, nanay.
Sandal ka, kini, kini, kini.
Picture ako mama.
Ayos ba, nanay? Okay. Yeah. <laughs> Apir, apir, apir. Ayan. O, tama, natatawa na si nanay. Eh, pasalamat lang po tayo ha, doon sa ating nagbigay po ng wheelchairs kay Mr. Antorite. Ayan. Kahit smile na lang po, smile. Thank you. Ayun. O, thank you daw. Paring Antori, thank you ha. Ito na si nanay. Ilan taon na po siya? Nasa... Tingnan natin.
Kagulo ID na.
Oh.
Ay, tingnan mo. Kumari pa sa
Ano pong ano, dating kinabubuhay niyo po dito, tay?
Ano kami ang siyo?
Anong hanap buhay?
Ano primero?
Mag Magtatanim kami ng saging.
Tatanim ka ng saging.
Tatanim. So farming pa rin, ano? Eh paano ngayon ang init, no?
Opo.
Paano di halos nagkakandamata yung mga pananim?
Yung ano naman po, yung mga anak ni nanay, nagtatrabaho po.
Oh.
Sila po minsan nagbibigay.
Yun na nagbibigay. Ngayon, okay.
Salamat. Salamat po.
Mga po, ng mga mapapasyal niya.
Salamat po kayo.
Oh.
Nagbigyan po ng wheelchair.
Sige, kahit kapangpangan na lang po. Sige.
Ako magkasakit sa Tagalog.
Oh. Sige, pasalamat po.
Salamat na mo binyay yung Switcher.
Yun.
Salamat na mo.
At least, eh, pwede niyo ano ha, pag umaga, pwede niyo nang ilalabas si nanay. Ito, itutulak-tulak niyo na lang dyan. Di ba? Ayan, thank you, Mr. Antorite. Thank you sa bigay niyo pong wheelchair. Eh, si nanay, tuwan-tuwa na. Anay, ayos na ayos. <laughs> Pati pala speech ni nanay na apektuhan pero malaking bagay. Ayan. Thank you ha, nanay. Palakas ka ha. Sige, sige.
Ay, kalakad.
O kayo, kamusta naman mga bata? <laughs> O kaway, kaway. Kaway.
Ganyan ko, ganyan ko.
Kaway, kaway naman dyan. Ayan. Ano to, mga apo nyo?
Ito po, apo ko.
Mga kapitbahay.
Opo.
Ayun. Ng konti para yung audio natin.
Ay, baro.
Ayan sir.
Okay na? Ayan, maraming salamat po muli sa ating donor kay Mr. Antorite. Paring Antori, ito na po si Nanay Christina. Napagkalooban na po natin ng bagong wheelchair. Siya po ay, kung nakikita nyo, siya ay nagkaroon ng stroke at naapektuhan na po yung kalahati ng kanyang katawan. At ang sabi nga ni Tatay Efren naman, ang hanap buhay nila po dito sa bundok ay ang pagtatanim ng saging.
Kanya lang ngayon sa panahon ito medyo hirap kasi tag-init, di ba? May kasama pang El Nino, so hirap po sila sa buhay. So, pero si tatay, patuloy na itinataguyod ang kanyang mga pamilya, di ba tay? Huwag tayo mawala ng pag-asa, patuloy lang po tayo, pag-pray. At malay nyo po, baka meron pang bukod dito sa wheelchair na ating dala, baka may magpaabot pa ho pa ng tulong para dito kay nanay kapag napanood nila po yung ating ginawang paghatid ng wheelchair po sa inyo. So maraming salamat muli sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan. Nakakapanood po ng ating mga ginagawa po nga public service, kagaya po nito, paghahatid po natin ng wheelchair, wala po tayong pinipiling lugar, malayo man po yan, mapabundok man po yan, umulan, umaraw, tuloy po yung ating ginagawang public service kahit medyo hirap din po tayo sa buhay sa ngayon. Hanggang may nangangailangan at lumalapit po sa inyong lingkod sa Handog Kapatid TV at sa akin po lumalapit at may mga kaibigan po tayo na handa naman po tumulong kagaya po nila Mr. Anthony Te at ang mga iba pa po nating kaibigan na tumutulong at sumusuporta sa Handog Kapatid TV. Pagpapatuloy po natin yung public service na ating ginagawa. So sa muli po, maraming maraming